Andiyan na siya!
Abay, naghihintay kayo dyan ah.
Daddy!
Yes po, Daddy.
Oo. Sige.
Daddy, may pasalubong po kayo sa amin.
Kaya nga po!
Abay, syempre naman. O ito. Mamili kayo kung anong gusto nyo. Ito o ito.
Yes! Ay, ako una mamili ah!
O sige. Nini, anong gusto mo sa dalawa?
Yung... Yan po, yung malaki! Thank you po, Daddy!
Walang anuman.
Sigurado mas maganda to. Mas malaki! <laughs>
Oh, Chiki, ito naman ang sayo ha.
Thank you po, Daddy.
Wow! Ang cute!
Wow! It's so big!
Mas malaki yung sa kanya. Pero okay lang. Mukhang mas maganda naman yung sa akin. Daddy! Ba't gano'n di pa kami parehas ni ano? Ni Chiki ng laruan! Mas malaki po yung sa kanya! Tsaka mas maganda po!
Abay, parehas lang yan. Mas malaki lang ng bahagya yun.
Ah! Ang daya naman po nun!
Abay, pagpasensyahan mo na. Maganda rin naman yung sa'yo, oh. Ang ganda-ganda nga eh. Basta, babawi na lang ako sa'yo next time, okay?
Pero Daddy, gusto ko yung walang ganan!
If you want, Ate Nini, share na lang tayo dito. Papahiramin kita.
Ay, Nini. Ikaw ang ate, dapat ikaw ang mas mapag-unawa. Nako. Huwag kang ganyan ha, hindi maganda yan. Sige na. Nini ha, huwag mong aawayin yung kapatid mo.
Oh, andito ka na pala.
Tapos ka na magluto?
Oo.
Alam ko niluto mo.
Ano?
Sinigang, maraming sampalok.
Eh, mali ka.
Anong mali?
Tinola niluto ko, no?
Talaga?
Oo, bakit naman?
Eh, ba't ganun? Ang asim mo.
He?
Aray! Alam ko na, may papakita ko sa'yo.
Ano na naman?
Basta dito tara, sama ka sa akin.
Ba't mo naman ginawa yun, Nini?
Mama, wala po akong ginagawang masama. Aksidente po talaga yun. Actually, siya nga po yung may kasalanan eh. Hinila niya po kasi kaya tumilapon yung ano, laruan niya.
Liar!
Whatever!
Kahit na, alam mo naman bata yun, sana di mo na pinatulan. Don't cry na, Chiki.
Ay, sa wakas, natapos ko na yung project ko! Haha! Ba't mo pinulit yan? Ang tagal mong ginawa yung project ko yun eh!
You broke my toy, kaya sinira ko din drawing mo.
Ay, lagot ka sa akin!
Chiki, Nini! Kayong dalawa, sumama nga kayo sa akin.
Kayong mga bata kayo ang papasaway nyo. Pagsabihin mo nga itong mga anak mo.
Ah, mga anak, ganito kasi yan eh.
Hindi magandang nag-aaway, lalo na magkapatid kayo. Dapat nga nagtutulungan kayo eh. Pero ang ginagawa nyo, ha?
Ah, oo, tsaka ano kasi
Kayo na nga lang dalawa magkapatid, hindi pa kayo magkasundo. Para na lang kung nawala kami sa mundong to, ha? Lagi na lang kayo mag-aaway.
Oo, tsaka, di ba?
Tsaka ang babata nyo pa, di na kayo magkasundo, lagi na lang kayo nag-aaway. Para na lang kung tumanda kayo, mag-aaway pa rin kayo kung pagtanda. O ano, hindi mo na sila pagsasabihan?
Ano pang sasabihin ko? Sinabi mo na lahat.
Sorry po!
Huwag kayong mag-sorry sa amin. Mag-sorry kayo sa isa't isa.
Sorry, Chiki!
Sorry din, Ate Nini.
O ano, okay na kayo?
Apa! Sige.
Tara!
Ay, nako, buti na nagkasundo rin yung dalawang to, nagkabati rin.
Ikaw may kasalanan ka pa sa akin.
Ano?
Ba't amoy alak ka?
Eh, ano kasi?
Ewan ko sa'yo.
Di ba masama mag-away? Uy, mahal!